Kababayan. Ah, eto na nga yung totoong kwento dyan. Mga kababayan, na si Sabit ay tsumabit. <clears throat> Mm. Alam nyo ba mga kababayan, kanina sa isang news, no, nabasa ko at nakita ko na ang sabi ni Chavit na imbestigahan daw, di ba? Kung naalala ninyo si Chavit todo, todo punta sa mga T V station, mga radio station, di ba, na ang sabi, uh, imbestigahan daw si Marcos Junior, ang Ilocos Norte, kasi meron daw mga D P W H project dyan na hawak ng mga Discaya at malaki daw ang uh, nakurakot daw, oo, sangkot daw si P B B M dito sa mga flood control project. Ngayon mga kababayan, kaya pala itong si Manong, no, pumutak ng pumutak. Oo, kasi nga natatakot siya. Alam niyo, sa totoo lang, ang, ang ginagawa kasi nitong mga ano, mga dihado, 'di ba, yung mga may ginagawa ng kasalanan, ang tanging gagawin nila diyan, idadaan kanila sa sigaw, idadaan kanila sa wilga-wilga, idadaan kanila sa media. Para saan? Para sabihin malakas sila. Pero sa totoo lang mga kababayan, nanghihina na po sila at natatakot. Bakit? Kasi ito po mga kababayan, mismo, ha, si Karen Davila, hmm? Si Karen Davila mismo mga kababayan ang nag-interview kay Manong Sabit na isang five hundred seventy-seven million diversion road di natapos at ito po ay natanggap ng Satrap Corporation na pagmamay-ari ni Manong Sabit. Nako po, ito na ha, kalahating bilyon, five hundred seventy-seven million. Nako po, ang laki niyan. <clears throat>
Alright. Well, well, first of all, ito, Tagalogin na lang natin para mas marami makaintindi, no?
Yes, yes,
Ito po tayo. Ang pinag-uusapan natin ngayon is roughly eleven kilometers, no, of the Vigan Bantay San Ildefonso Bypass Road.
yes. And also,
Mm.
So first of all, Satrap is the construction company that won the bid, just to clarify, and you own Satrap.
yes, yes.
You own the construction firm.
Yes, but I long time divest already because when I was the governor, even now I, I didn't, we didn't go back because we let our engineers do, do all the work.
All right, but at the end of the day, this is a Singson.
But they can examine it. They- they- It's easy.
Tingnan, tingnan nyo mga kababayan, ayaw niya pasalitain si Karen. Ah, lagi niyang ini-interrupt. Kasi ito po kasi yung kaunahan niyan mga kababayan. Ha? Ito, ibalik natin sa umpisa.
Meanwhile, Meanwhile, a construction company owned by the family of former Ilocos Sur Governor Chavit Singson has been identified as the contractor of an unfinished diversion road in the province.
Ah, ito ha.
According to D P W H records, the project was awarded to Satrap Construction back in twenty seventeen, and it's been allotted five hundred seventy-seven million pesos.
Kita nyo? Ah, ano? <laughs> Manong Sabit.
Kita mo yan, ha? Oh, si Karen Davila na yan, ha? Si Karen Davila na ang nagsabi, ha? Satrap Corporation, pagmamayari ng pamilya ni Sabit. Awarded by D P W H, the diversion road worth five hundred seventy-seven million pesos. Hindi natapos. So saan napunta? Si Karen Davila yan, ha? Karen Davila. At actually mga kababayan, nung binasa ko dito, ha?
That diversion road
Nung binasa ko yung comment, alam nyo ang sabi nila, nabayaran daw si, Kab, si, si Karen. Sabi ko, paanong nabayaran si Karen tapos in-interview si Chavit? So kung nabayaran si Karen, eh di sana wala si Chavit dito. 'Di ba? Sabit girl. Nako. <laughs> Girl. Patay girl. five hundred seventy-seven million girl. <laughs> Girl. Ang, ang sabi ko girl, kapag binuksan ko girl, tatapusin ko girl. <laughs> Booking ka girl. Hala ka girl, kalaki-laki Ma'am Elizabeth po. Hello po sa iyo Ma'am Elizabeth Loren. Guys, Sir Tony uh, Ninobla. Mega love shoutout po. Hala girl. Naku girl. five seventy-seven million diversion road girl. Di natapos girl. Saan ito napunta girl? Hala ka girl. Patay ka girl.
has no funds.
Ah.
So they stopped the construction.
Ah.
Last year, uh,
Ano daw? Wala daw pondo? No funds? Paano no funds? Eh, five hundred seventy-seven nga ang inaward tapos no funds. Hala, ulitin natin.
Has been identified as the contractor of an unfinished diversion road in the province. According to D P W H records, the project was awarded to Satrap Construction back in twenty seventeen, and it's been allotted five
Kita ninyo? twenty seventeen. Ah, twenty seventeen. Panahon pa ni Digong yan. twenty seventeen. Hala, Diyos ko, panahon pa ni Digong. Kaya pala mga Discaya umaaray.
hundred seventy-seven million pesos.
that diversion road has no funds. So they stopped the construction.
No funds. Paano walang pondo? I-inaward nga ng D P W H ng five hundred seventy-seven million. So, saan napunta yung pondo? Hala, ang sabi, wala daw pondo, sabi ni Manong. I-inaward na nga ng D P W H ng five hundred seventy-seven tapos walang funds. Diyos mio marimar.
Last year, uh, they only gave one hundred thousand, one hundred million plus.
Mm.
Now it's done already, no more fund.
Mm.
We don't have that kind. If, <laughs> if that's true, I'm going to go to jail.
Ano daw? 'Di ba? Eh, tingnan niyo ha, tingnan niyo. Sabi ni Karen Davila, identified by the D P W H, no, na five hundred seventy-seven million diversion road at na-identified na pagmamayari nga ng satrap, no, ni Chavit ang kumuha. Ngayon ang sabi, wala daw pondo. So ngayon nagbigay lang daw ang D P W H ng one hundred million. So ngayon mga kababayan, akala ko ba maraming pera si Chavit? So bakit sabihin niya wala kaming ganyang halaga? Akala ko ba marami siyang pera? Eh di ba ang sabi pa nga niya nung una, di ba, nag-donate pa nga siya sa Miss Universe ng dollar, million dollar. Ah, million dollar pa nga ang dinonate niya sa Miss Universe. Tapos ngayon wala siyang pera, wala daw siya ganung pera. Mm.
I asked, I just asked the regional director of Region one
Mm.
Okay.
and uh, Satrap officials, they don't have no more funds for that project. You give us funds, we'll finish it right away.
All right. Well, well, first of all, ito, Tagalogin na lang natin para mas marami makaintindi, no?
Yes, yes,
Ito po tayo.
Ayan, ayan.
Ang pinag-uusapan natin ngayon is roughly eleven kilometers, no, of the Vigan Bantay San Ildefonso Bypass Road.
yes. And also,
So first of all, Satrap is the construction company that won the bid, just to
Mm.
yes, yes.
clarify, and you own Satrap. You own the construction firm.
Yes, but I long time divest already because when I was a governor, even now I, I didn't, we didn't go back because we let our engineers do, do all the work.
All right, but at the end of the day, this is a Singson.
But they can examine it. They, they, it's easy to examine all, not only that project, all the project of Satrap, we are willing.
Kita mo?
If they can find any substandard, I'm willing to go to jail and mind the officials of Satrap. We never took advantage of any of our project.
Okay, so, okay, j- just a few questions. Let's start with this first. So, first, the, the bypass road is not finished. Hindi pa tapos hanggang ngayon, correct?
Yes, yes.
Okay, uh, ilang porsyento po ang hindi tapos doon sa, sa ano, sa bypass road?
Konti na lang, kung bigyan kami ng pondo, matatapos kagad.
Sino ang kami? Sino ang kami? Bibigyan ang construction company po ninyo or kami ang probinsya?
No, ano? No, ang gobyerno magbibigay ng national government magbibigay. Walang pondo. Ang pondo last year.
O, so ang tanong ko, sir, ito, nakita nyo naman kung paano mag-insert ang mga <clears throat> congressman ng pondo para tapusin
Yes.
Patay.
ang kanilang pet projects, no, whether ghost or real, sa kani-kanilang distrito.
Ah. Mm.
Anong sinabi po ng congressman ninyo? Bakit hindi daw po natapos yung bypass road?
Ayan na, kita mo? Alam naman daw ninyo kung paano mag-insert ng project or insert, no, sa pa, ah, pondo itong mga congressman. So ano bang ginawa ng congressman? Bakit wala?
So ano yung congressman, tulog-tulog sa pansitan? Ang tanong, yung congressman baka kamag-anak din ni Manong. <clears throat> Ito.
Tinanong ko na, isa, isang daan lang daw ang binigay last year.
Isang daang milyon.
Isang daan milyon, tinapos na nila.
Kita ninyo mga kababayan? Ha? Nakita ninyo? Diyos mio marimar. Ay, Diyos ko talaga mga kababayan. Wala na, sumabit talaga. Nakakapagtaka lang mga kababayan. Ah, nag-propose kayo ng budget five hundred seventy-seven million. Napaka-imposible naman mga kababayan na inumpisahan mo ng gawin, inumpisahan mo ng isimento at bubuldusin, tapos hindi ka bibigyan ng pondo. Napaka-imposible mga kababayan. Naniniwala ba kayo? Naniniwala kayo kung ikaw kontraktor? Ha? Kung ikaw kontraktor na gagawa ng kalsada, ha? Inumpisahan mong gawin, inumpisahan mong simentuhin, tapos papayag ka na hindi ka bigyan ng pondo? Ah, papayag ka? Gagastos ka na hindi ka mabayaran? Eh bakit hindi sila nag-file ng kaso sa D P W H? Kasi di ba ganun yan mga kababayan? Ako kontraktor. Halimbawa sa D P W H, kukubra ako dyan ng pera, ipapagawa ko yung kalsada. Ngayon, ipapagawa ko to, tapos hindi ako babayaran kasi walang pondo. Kaya hindi ko tinuloy. Paano yun? Hindi po pwede yan kasi ang gobyerno kasi mga kababayan, kapag ka nag-deal na yan, kapag ka may kasunduan na kayo niyan at hindi nila tinupad yan, pwede mo silang kasuhan. 'Di ba? Pwede mo silang balikan kasi meron niyang or ano eh, contract eh. Meron niyang uh, uh, agreement. 'Di ba? Hindi ako naniniwala sa ganyan. five hundred seventy-seven million budget tapos one hundred million lang binigay. Maniwala kayo? Eh samantalang yung mga Discaya nga kumubra ng bilyon-bilyon. Wala naman tayong nabalitaan na ang mga Discaya kulang, shortage sila. 'Di ba? Mm. Nako, kailangan itong ano, kailangan itong sagutin ng uh, First District uh, engineer diyan. Ang, ang problema lang kasi diyan, magsasalita ba kaya ang mga First District ng Region one? Baka kasi natatakot din kasi ipatumba ito. Nako po. Hindi po, hindi yan ano mga kababayan. Huwag kayong maniniwala na five hundred seventy-seven million hindi natuloy. Kasi bakit?
Walang pondo? Hindi naman siguro tanga ang isang contractor company o construction company na mag, magde-develop ka, gagawa ka ng isang kalsada na walang sapat na pera, eh bakit pumayag ang D P W H sa isang agreement? Kasi iba may kasunduan yan, may agreement yan. Hindi po pwede na maggagawa ka ng kalsada dyan, tapos sasabihin ng D P W H at ng government, wala kaming pera, yeah? Wala kaming pondo, itigil nyo na yan. Hindi po pwedeng ganun. Di ba kung ikaw kontraktor, tutuwa ka? Kung ikaw kontraktor, hindi mo kakasuhan yung D P W H? Di ba? Nakakapagtaka, hindi ako naniniwala. Di ba? twenty seventeen, twenty eighteen yan, kay Digong. Oh, sabi ni Sir Tony ni Novla, palagay ko naghihintay na naman ng additional na pondo para cover up. Actually, siguro niyan mga kababayan, ito siguro ang napasok nila sa isip. May pondo. Tapos sasabihin, wag mo nang tapusin yan. Bakit? Matatapos na din naman yung termino ni Digong at saka wala namang nag-check-check na mga ano, wala namang nag-check dyan ng mga kontraktor, wala namang taga D P W H dyan, okay na yan. Eh ngayon nagkamali sila mga kababayan kasi kay P B B M binalikan. 'Di ba? Mm. Diyos ko. Ang mali ngayon, binalikan ni P B B M. Sa panahon ni Digong, walang pakialam si ano si Digong. Hindi siya nagche-check ng mga proyekto, hindi niya ini-evaluate kung tapos na ba o hindi, kung completed ba yan sa D P W H, na itayo ba yan o hindi na itayo, 'di ba? Kay P B B M kasi ngayon binalikan. Ah, kay P B B M kasi ngayon, chine-check niya kung completed sa D P W H, kung meron ba talagang nakatayo. Nako, yari talaga si Mang Kanor dyan. Mm-mm. Ay, nako, Diyos ko mga kababayan. Yun lang talaga ang aking, uh, reaction yan. Mahirap, mahirap yung ganyan mga kababayan. 'Di ba? Ah. Oo, si, si ano kasi, si P B B M kasi ngayon mga kababayan, chine-check niya kasi. Kay, kay, kay Digong kasi noon, walang pakialam yung mga contract, construction company at yung mga nagha-handle niya ng mga kontraktor na either hahanapin ba o titignan ba ni Duterte, uh, sisilipin ba, bibisitahin ba, uh, wala, wala silang ganun, 'di ba? Kaya hindi sila nag-iisip mm, na baka mabisto tayo, mahuli tayo. Eh ngayon nagkakamali sila mga kababayan, 'di ba? Nagkakamali sila kasi bakit? Si P B B M pina-evaluate isa-isa. Nandoon yung D P W H Secretary Vince Dizon, nag-iikot buong Pilipinas, chine-check lahat ng proyekto. 'Di ba? Mm-mm. Nako po. Yun nga ang sabi ko mga kababayan, na literal talagang sumabit si Chavit. Mahirap yan. five hundred seventy-seven million.
Eh, ang sabi wala daw pera, wala daw pondo ang gobyerno, nagbigay daw hundred million lang. Eh, pero pag sa Miss Universe, million dollar ang ginastos mo. Di ba? Hindi ka naman nagreklamo. Pero yung kalsada pa sa, sa lugar ninyo para pagpapa-improve sa lalawigan ninyo, nagdadalawang isip ka pang pumundo. Di ba? Biruin mo, kapag sa ibang lugar, mga Miss Universe, mga sexy, magaganda, pumupundo ka, milyon dolyar. Yeah, bum- bumigay ka pa nga noon, milyon-milyon dolyar, tas hindi binalik ng Miss Universe Organization. Han, nagpayate ka pa, kung naalala nyo, di ba? Gumastos pa siya ng yate noon, gumastos pa siya ng private plane. Oh. Tapos pagdating sa lalawigan nyo, improve, improvement of your pra-, uh, province, walang pundo. Kakaiba. Di ba? Mm. So, yun. Mga kababayan. Di ba? Oh, sunod. Ito yung sunod, mga kababayan.